Hello mga mi! Welcome to my vlog. I'm Dorie. Ngayon nga mga mi, ituturo ko sa inyo kung ano yung mga 5 lucky fruits for this year 2025. Diba mga mi, ngayon talaga ang daming mga prutas as gusto natin na makumpleto natin yung 12 fruits of the year para naman maging swerte tayo ngayong pagpasok ng year 2025. Pero mga mi, no need mo na siya kompletuhin. Kung hindi mo naman afford mga mi na ikumpleto ang 12 fruits, ay eto na lang mga mi, yung ituturo ko sa inyong 5 fruits lang mga mi, ay magiging lucky fruit mo na ito for the year 2025. Kung afford mo naman na bumili ka ng 12 fruits, ay why not mga mi? Pero dapat, ang 5 fruits na ituturo ko sa inyo ay kasama pa rin sa bibili nyong fruits na 12 fruits para naman talagang swerte kayo pagpasok ng year 2025. Ayon nga mga mi sa Feng Shui, meron tayong 5 fruits of the year na ito ay connected with the 5 elements. Ang 5 elements nga natin ay may tinatawag tayong 5 fire element, earth element, metal element, water element, and wood element. Ayan yung 5 elements mga mi na connected sa ating mga prutas. Na ito nga ay talagang magbibigay sa atin ng swerte sa darating na year 2025. Eto na nga, ang unang fruit na connected with the fire element. Yung una-una is yung fire element. Ano ba yung fire element? Fire element is symbolize your fame and recognition. Yon. Yun yung unang element, yung fire element. So, ano ba yung connected na fruits dito? Basta yung color, red and dark orange. Yung magiging fruits mo dito. Ituturo ko mamaya kung ano yung mga fruits dito ng mga element na ito. Ang susunod ay yung earth element. Ang earth element naman ay symbolizes education and creativity. Tapos, ang color nito is yung brown, orange, and yellow. At yung pangatlong element natin is yung metal element. Ang metal element naman ay symbolizes your family and your mental luck. So, ang color nito mga mi is white, gray, or silver. And number 4 is yung water element. Ang water element naman ay symbolizes career and wealth. Ang color naman nito is black and blue. At yung number 5 is yung wood element. Ang wood element naman nito ay symbolizes your health. At ang color nito ay green color. Ito na nga mga mi, yung mga fruits na connected at angkop sa kulay nga at nagsisimbolize nga ng 5 elements na to.
Ang example nga ng fire element ay yung red apple or yung mandarin. Yung mandarin mga mi, ito yung ano, yung pongkan. Yun. Tapos yung earth element naman, ito naman yung color naman nito is yung brown, orange, and yellow. At ang pinaka the best example nito ay kiwi. So yung kiwi talaga sa supermarket lang kayo makakabili. Kaya kahit nag-iisa lang nito is okay na. It's yung pangatlong element is yung metal element. Ang example fruits naman nito is yung honeydew or white pearl. At yung four naman is water element. Ang example naman nito is yung grapes. At yung number last na element is yung wood element ay ang example naman nito is avocado. Kahit tag-iisa lang yun na mga mi na fruits na nabanggit ko, yung red apple, yung mandarin, yung honeydew, yung white pearl, avocado, kiwi, or grapes. Kahit tag-iisang peraso lang naman ito, ay okay na. Kaysa naman sundin nyo ang 12 fruits na hindi naman kaya ng pera natin at maubos lang yung ating pera para lang pambili ng 12 fruits na yon, hindi ba mga mi? Pero kung ito ang susundin nyo ayon sa Feng Shui na 5 elements at lucky fruits of the year, ay swak na swak na nga ito mga mi at sigurado nang papasok yung swerte at buena sa atin para sa darating na year 2025. Sa bukas naman mga mi, tuturo ko naman sa inyo kung paano gumawa ng prosperity bowl para ihanda natin sa pagsalubong ng bagong taon ng year 2025. Sa inyo naman mga mi, wala nang problema kung maniniwala kayo o hindi. Pero sabi nga, maswerte man tayo, kung tamad tayo maggumawa, ay wala, baliwala rin ito. Kaya sabi nga, nasa tao pa din iyon. Pero kung susundin nyo ito, ayon nga sa Feng Shui, ito ang makaka-attract para sa pagpasok ng maswerte at masagana ngayong darating na year 2025. Kaya wala nating kalimutan na kung hindi man natin afford bumili ng 12 fruits, ay ang 5 fruits lang mga mi ay okay na. Ayun lang mga mi, thank you for watching. Sa susunod na vlog, ituturo ko naman sa inyo kung paano magtanggal ng malas sa bahay mga mi. Baka kasi hindi nyo alam na minamalas na kayo, kaya nahihirapan kayo sa buhay. Ituturo ko po yun sa inyo at ayun ay talaga namang aking ginagawa. Ha? Ito talaga ginagawa ko. Kaya ituturo ko sa inyo. Thank you for watching. Bye-bye!